Yun, good day mga kalapatids. Welcome back sa The Good Birds Loft T V kung saan ang bawat lipad ay may kwento. At kung bago ka pa lang dito sa aking channel mga kalapatids, welcome na welcome ka dito. Basta huwag kalimutan mag-like at mag-share. Syempre huwag kalimutan i-click ang notification bell mga kalapatids para lagi kang updated sa mga videos dito sa ating loft mga kalapatids. So, ano pang hinihintay nyo? Tara na, abangan na! So yun na nga mga kalapatids, good morning ulit. So yung for today's video natin is abangan nga tayo ng ibon na si Butas mga kalapatids. Bali, third lap na tayo ng Kosa mga kalapatids at sa Aparri na release yung ating mga ibon. Bali na release yung ating ibon na si Butas mga kalapatids ng six fifteen ng umaga. So yung start ng abangan natin is ten thirty-six dito mga kalapatids. Ito nga yung forecast ng ating uh, release ngayong araw sa may Aparri mga kalapatids. Ito nga mga kalapatids, weather forecast tayo dito sa ating area. Napakainit ng ating area dito mga kalapatids. Ayan yung bundok Arayat natin. Bali yan talaga yung nagsisilbing ating markings ng ating mga ibon mga kalapatids. So quick update lang din tayo sa ating mga ibang flyers dito mga kalapatids. Bali hindi nga tayo nakapagsakay kagabi ng ating mga ibon. Ayun, nakapahinga nga si Maamo mga kalapatids. Meron na siyang dalawang itlog dito mga kalapatids. So, tapos yung isa nating ibon. Ito mga kalapatids, meron din itlog dito. Kung napisa ito mga kalapatids, ayun, gigip bird natin yan. Bali anak nga yan ng uh, ano natin mga kalapatids, yung isang naka-B B C natin. Bali anak siya nung, hindi ako nagkakamali mga kalapatids, yung Drapa o kaya yung uh, magulang ni, uh, ang tawag dito, si Miss Claveria mga kalapatids, possible yan. So ayan mga kalapatids, naka-live nga rin pala tayo sa ating YouTube channel ngayon. Bali yung C C T V yung gamit natin naka, uh, pang live mga kalapatids. So pinost ko na nga yung link, uh, panoorin nyo na lang mga kalapatids. Sana suportahan nyo rin yung aking YouTube channel. Katulad ng pagsuporta sa aking uh, Facebook uh, account mga kalapatids. Sana follow nyo rin ako doon. Bali sa next week na lang tayo magsasakay ng ating mga ibang ibon mga kalapatids. Papamidtos tayo. Bali si Maamo is sasakay natin para sa B B C mga kalapatids. Ito nga, pinahinga ko nga muna kasi siya mga kalapatids kasi nga dala nang nangitlog siya kahapon. Baka sakali stress pa siya ngayon, kaya hindi ko na siya sinakay. O yan yung iba nating mga ibon mga kalapatids. Ito yung mga ibang ibon na ilalaban natin sa B B C. Ayan o mga kalapatids, pinedering nga natin sila. So yan, uh, ito yung kapatid ni Maamo sa Uh, ano mga kalapatids, sa nanay. Anak siya ni Miss Victoria mga kalapatids. At nung drapa ni Idol uh, Rene Boy. Sana maging maganda yung resulta ng ibon na to mga kalapatids.
Yan mga kalapatids, quick update naman tayo sa mga breeders natin dito sa taas. Bali ito nga mga kalapatids, uh, isang pares ng Iking birds to. Tapos ito yung magulang ng grisel natin na nag-clock ng Santa Ana mga kalapatids. Tapos ito isang pair pa ng Iking birds mga kalapatids. Bali sila yung nakafocus natin sa breeding ngayon mga kalapatids. Sana maging maganda yung resulta ng mga itlog nito at inakay mga kalapatids. Sana meron tayong makapa makapag-clock ng last lap. Ayan pa yung ibang ibon natin mga kalapatids. Idol Paul Cedric, eto nga yung ibon na hinahanap mo. Ayan no. Hindi ko pa nga nagagamit ulit. Isang beses lang natin nagamit to mga kalapatids. Tapos uh, nakabreak na agad sila. Pero ngayong season na to mga kalapatids, gagamitin muna natin siyang sitter. So ayan mga kalapatids, tara abang-abang na tayo sa ating ibon na si Butas. Bali, abangan na lang natin siya sa C C T V mga kalapatids. Medyo mainit na dito sa taas, hindi natin kaya yung init. Baka maatake tayo dito mga kalapatids. Ayan, sobrang init talaga dito sa taas. So panoorin nyo yung live video natin mga kalapatids, nasa YouTube yan. Just type yung ano mga kalapatids, The Good Birds Loft T V. Lilitaw na yung live natin mga kalapatids. Yun mga kalapatids, time check tayo. twelve fifty-three na, wala pa rin yung ibon natin na si Butas mga kalapatids. Congrats nga pala sa ating tropa na sa Kiber mga kalapatids. Live pa yung ibon niya at nag-clock na. Sakalam talaga yung idol natin niya yan mga kalapatids. You know mga kalapatids, fresh from Aparri, Cagayan si Butas mga kalapatids. Sana pumasok kaagad tong ibon natin. Tara, magtago na tayo kasi nga mahiyain tong ibon natin na to mga kalapatids. Ayun na nga mga kalapatids, nakatop na nga si Butas. Hindi kaagad pumasok yung ibon natin. Wala, tulala siya dito sa poste or kable ng kuryente mga kalapatids. Kahit ilang kak na yung hinagis ko sa kanya mga kalapatids, ayaw pa rin sumama sa loob. So yun na nga mga kalapatids, ah, nakakalungkot man pero nakatop nga si Butas mga kalapatids. Pero nakauwi yung ibon natin galing Aparri. Yun nga lang, hindi siya nag-clock mga kalapatids. So kung umabot ka man sa dulo ng video na to mga kalapatids, baka naman pambawi lang. Please like and share. At don't forget to click the bell icon mga kalapatids para lagi kang updated sa mga videos natin dito sa Loft. So hanggang dito na muna yung ating video mga kalapatids. Maraming salamat sa panonood at God bless.